Good morning mga Lodi. Coding time mga Lodi. Coding na naman tayo. Time check eh 4 AM ng umaga. Biyahe tayo mga Lodi kahit man lang makakuha man lang tayo ng pagkape-kape, pambigat-biga. Ah, let's go! Okay na mga Lodi ko ay. Biyahe tayo ng maaga. Coding. Hanggang alas 8 lang tayo mga Lodi. Woohoo! Time check tayo mga Lodi ko ay it's 4:18 ng umaga. Habang nagpapahinga tayo ng makina. Ayan. Good morning mga Lodi ko ay. Check naman. Oh, wala pang tao. Dahil nila. Dalawa pa lang kami. Oh, ayun oh. Eto na yata mga Lodi. May dumating na. Mukhang sasakay ito mga Lodi. Okay. Hi, Gabriel. Okay. Buhay naman oh. Buhay naman oh mga Lodi ko ay.
At eto na mga Lodi ko ay nakaroon na ako ng buhay na mano.
Okay.
Unang biyahe pa lang mga Lodi. At hindi lang yun mga Lodi.
Salamat, buhay naman oh.
Pagbalik ko, meron pa ako naipatan. Pabalik ng Pityayan. Kaya swerte.
Pagkape-kape na tayo mga Lodi ko ay.
Balikan ang pasahero ko mga Lodi ko ay. Ayan oh.
Kuya, sakay ka? Kuya, Pityayan. Ah, Pityayan lang. Kaya nga eh. <laughs> Okay. Nakakuha tayo pabalik. Teka be? Pangalawang biyahe.
Eto naman mga Lodi ko ay itong pangatlo kong biyahe mga Lodi. Nagpapahatid siya ng bayan.
Sakay te. <laughs> Bayan? Ito pumunta bayan te.
Oh, wala, lahat na Bisaya.
Kasi yung service niya ay wala, umuwi ng probinsya.
Kanto na lang siya.
Kaya sinabi ko na lang sa kanya, pwede, sa kanto ko na lang siya ng Maligaya ihahatid.
Kanto na lang tayo.
Okay naman mga lodi, pumayag naman siya. Ito yung aking pangatlong biyahe mga lodi ko ay.
Kaya, pangatlo.
At eto na nga mga lodi ko ay, habang lumalabas ang haring araw, naglalabatan na rin mga lodi yung mga kasamahan kong driver. Unti-unti na nang lumalabas, kaya medyo tumatagal na yung biyahe ko kasi lumadami na kami mga lodi.
Kikina mo weweng ah.
At eto na mga lodi, ang pang-apat kong biyahe mga lodi ko ay magdadala tayo ng tubig na palengke.
Kare. Dami na.
Ayan o, ang dami yan mga lodi ko ay.
Salamat.
At eto na nga mga lodi ko ay, habang naghahantay tayo ng panglimang biyahe mga lodi, magkape muna tayo.
Kuya, kape nga kuya. Topi.
At syempre mga lodi, hindi mawawala ang tinapay. Hot pandesal with malunggay mga lodi ko ay.
Salamat.
Tapay mga lodi.
Ah.
Okay na mga lodi, nakapag-almusal na tayo, nakapagkape-kape na. Panglimang biyahe natin ito mga lodi. Kailangan hanggang alas 8 makabiyahe pa tayo para makakuha tayo ng pagbigat-bigat at saka pang-ulam. Coding hanggang alas 8 lang mga lodi. Kaya ngayon hantay tayo ng pasahero. At eto na nga mga lodi, ang aking panglimang biyahe mga lodi ko ay tatlo ito dyan yung magaganda.
Passenger, lumabas na kayo. Okay, salamat.
Oh, mga lodi, tanghali na, mag-aalas 8 na. Isang biyahe na lang tayo mga lodi. Ha? Wala ka pa buena mano? <laughs> Mahaba-haba pa ang oras. Sila, inaantok na. <laughs> Ayan mga lodi, oh, 5 to 4. Pag-apat pa ako.
Eh?
Pero pre, baka kailang biyahe pa tayo?
Mga walo.
Walong biyahe pa?
Walo ang maminos natin, pito.
<laughs> Pare-parehas kami coding. <laughs> Okay na mga lodi ko, ay isang biyahe na lang. Passenger, lumabas na kayo. Siyempre, dito. Okay. Okay, not biyahe. Ay, pahinga na. Oh. Huh.
Okay na mga Lodi. Time check. Quarter to 8. Mag-aalas 8 na, tamang-tama lang mga Lodi. Pahinga na tayo mga Lodi. It's coding time, pahinga time. Kaya mga Lodi, maraming salamat mga Lodi sa sumusuporta sa akin ng mga nanonood ng mga video ko. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang mga Lodi. Hanggang sa muli. Bye-bye! Boom!